Good morning, mga kabyahidor. Hindi tayo naka-upload kahapon, kabyahidor. Oh, napalitan upload natin kahapon. Disgrasya kasi tayo. Ito ang ano natin, result. Ang biyaya, <laughs> biyaya. Ay, mag-comment na naman ako, kabyahidor, sa manangyari ngayon sa bayan natin. Wala stick. Nakainis tingnan, no? O, panoorin. Yung mga investigasyon sa Senado, mayroon iba mga senador nga talagang gusto nila takpan ng mga buhaya. Mayroon naman iba na talagang gigil na gigil din na palabasin ang katotohanan. Pero sa investigasyon ngayon, mga kabahidor, napakaklaro naman na si Martin Romualdez at saka si Zaldy Co ang pinaka ulo talaga sa mga kalokohan sa bayan natin. Plus sa mga kasamahan niyang mga congressman din. So, marami sila. So, ito talaga dalawa ang pinaka ano, pinaka matawag natin pinakapunot dulo sa problema ng bayan natin. Napaka ano, masabi natin, napaka ano na tao talaga. Napaka walang puso ng mga tao na ito. Hindi natin alam kung ano disposition ito ni President BBM, no? Kasi kung ako ang presidente, kung ako si BBM, kung dalawa na ito, pinakasuhan ko na eh. Daming mga ginagawang kabulastugan sa bayan natin. Mga DPWH, congressman, ang mga kontraktor, mga kabahidor, napilitan lang talaga yan sa mga na magbigay. Kasi pag hindi magbigay, hindi yan mabigyan din ng mga <coughs> kontrata, no?
Siyempre, loko-loko din ng mga yan dahil nagbigay sila sa mga congressman, sa mga empleyado ng DPWH. So ang ginagawa nila, ang ginagawa rin nila, para mayroon din sila ang mga project, substandards na. Minsan, pag ano talaga, para mas malaki din ang makulimbat nila sa mga kontraktor, i-ghost project na lang. O, di ba? Ganyan talaga ang mga tao na yan eh. Sana matupad yung wish ni Kara David, no? <laughs> Para maano naman, matahimik na naman nung ano natin. Kasi itong administrasyon na ito eh, ito lang talaga ang napakalaking pera ang nakulimbat ng mga politiko, mga kontraktor, mga DPWH. Yan talaga. Mayroon pang iba dyan at pilit talaga eh, dinadawit pa rin si Duterte. Bakit mo i-ano nyo pa yung nakaraan? Ang ngayon nga issue ang isolve niyo. Huwag niyo balikan yung nakaraan kasi hindi pa nyo na-solve ang sa ngayon eh. Balikan nyo pa. Unahin nyo ngayon ang ano, problema ngayon. Yan lang, mga ka byahidor.